Puro tinidor na doon. Nasaan yung kutsara?
Ewan ko! Gusto mo pa?
Ano yan, ma?
Ginataang bilo-bilo.
Wow, sarap naman yan, ma.
Pang merienda.
Sis.
Mainit pa.
Mainit?
Dahan-dahan.
<laughs> Sarap yun, ma.
Ano ginawa mo?
Ano yung ano, ma? Enjoy nila, ma.
Ginawa? Init pa.
Hindi, sarap ang merienda, ma. Ito sa akin, ma.
Sa akin yan.
Ito sa'yo, akin to. Para isang subo talaga, busog agad.
Baka, parang busog ka pa ata eh.
Hindi, ito, bilo-bilo yan eh. Masarap yung ginataan eh.
Akin to eh.
Hindi nga, akin na lang to. Sa'yo na lang yan.
Okay. Kala mo isang kaldero?
So, alam ko, may kaldero, gaganon tayo.
Sige, kain ka. Sarap pa.
Hindi kasi,
Sabi ko sa akin yun.
Magusubuan mo na lang ako.
Sa akin yan dapat eh. Inagaw mo talaga.
Akala ko kasi may laman yung kaldero eh. Yan pala yung may laman.
Sandok kasi na. Sarap. Sobrang tamis.
Ano naman, be?
Sa akin to. Sige, sandok na.
Hindi naman ako.
Hindi. Sa akin to. May laway na. Ayaw mo yan. Sige na. Kuha ka kutsara doon.
Akala ko kasi may laman yung kaldero eh. Yan lang pala yung nilagyan mo.
Ang sarap ng ano. Tama ka.
Pero makutsara.
Ang tamis. Kumuha ka ng kutsara doon. Tamad-tamad mo eh. Kumuha ka ng kutsara doon.
Ang ganda naman. Huwag mo ubusin. Sana yung mga kutsara dito, ma? Wala namang kutsara dito.
Wala ba? Tingnan mo dyan. Sarap.
Sana yung mga kutsara? Tinago nga ata eh. Yung puro tinidor nandun eh. Nasaan yung kutsara?
Ewan ko.
Hindi ka pa talaga nagtira. Inubos mo talaga. Hindi mo lang ako nakatikim. Asan na ba yung mga kutsara natin?
Ha? Sabi ko kasi sa akin yan eh.
Hindi mo man sinabi.
Inagaw mo talaga.
Hindi mo kasi sinabi na ano, ganyan lang yung ano, nakabaso lang.
Sobrang sarap pa.
Asan na ba yung mga kutsara natin? Bakit puro tinidor na to?
Ay, hindi ko sa... Nandito pala ka. Ah, sa'yo na yan. Ah, sa'yo na yan, dali.
Anong gagawin ko ba dyan?
Ay, balik mo doon.
Hindi man lang ako nakatikim. Bili ka ulit!
Ang sarap pa. Ikaw ba nakatikim? Kala ko nakasandok ka.
Ano ka masandok? Hindi makasya doon sa bunganga ng ano? Baso?
Bibili na lang kita. Kawawa ka naman. Bili mo na ako ha. Ha? Bili ako ha. Hintayin mo na ako. Upo ka na.
Takaw mo ba? Oh, uli mo na doon. Ikaw pa nakakain ka eh.
Pinili mo kasi yung malaki.
Balik mo ba rin yan?